Sabi naman po or ayon naman po sa kampo netong si Bong Go at ni Duterte, babalikan daw nila si Trillanes. May sagot ang ibig sabihin. Magkakaroon ng counter uh, demanda or complaint ang kampo ni Duterte at ni Bong Go. O di maayos, di maganda. <laughs> Magkakaalaman na, di ba? Hmm. Yan, magkakaalaman na. Una nang nasabi na itong dalawang ito, na sila daw ay uh, malinis ang konsyensya. Wala daw silang, or, or meron daw silang delikadesa. You see, nasasabi ko walang delikadesa dahil hindi talaga po bagay. Natawa nga ang mga netizens. Anyway, siguro alam nyo ang issue na ito tungkol sa pag-award sa pamilya ni Bong Go ng um, government project na nagkakahalaga ng six point something million anyway. So, hindi po ba matatawag na delikadesa yon? <laughs> Diyos ko po itong mga ito. Pati yung salitang delikadesa dahil ayaw nilang i-apply sa kanila uh, ng taong bayan, abay binabago na rin ang, ang kahulugan. <laughs> Diyos ko naman. Alright, so binabanatan ngayon syempre ng kampo ni Duterte, ng kampo ni Bong Go, etong si Senator Trillanes. Ituloy niyo na lang po ang demanda. Dahil, um, yun nga, ito po ay matagal na na complaint na inihain na Senator Trillanes at mukhang uusad na ngayon dahil wala nang immunity ito si Digong. Ito po ay naisampa na or nahalungkat na noong twenty eighteen at twenty twenty-one. Alright. Tignan nyo ah, sabi na itong si Bong Go, meron daw habit of peddling, of peddling lies um, tungkol kay uh, Rodrigo Duterte at yun nga kay Senator Bong Go, etong si Senator Trillanes. Hmm, talaga? Talaga lang? Si Senator Trillanes ang sinungaling at si Senator Trillanes ang nagsispread ng, ng fake news or lies? Oh, ay bakit hindi nyo kasuhan? Di ba ang bilis niyo magkaso kuno sa mga tao na uh, fake news peddler dahil gusto niyo labanan ang mga um, ang fake news? Kunwari, talagang kayo ang lalaban sa fake news. Ano ho, yung tipong kinakalaban niyo na ang sarili niyo, kayo mga kampon ni Duterte. Alright. Si Senator Trillanes pa talaga ang inakusahan niyo. He has a nasty habit of peddling lies about former President Rodrigo Duterte and Senator Bong Go. Hmm. Yan. Diyan magaling itong mga damuhong ito eh. Sasabihin kasinungalingan. Hmm. Sasabihin fake news. Tapos aakusahan ng kung ano-ano yung kabila. O ay bakit hindi niyo ituloy agad yung counter-complaint laban nga kay Senator Trillanes? Gawan niyo na ng paraan ngayon pa, ma, ngayon pa lang. Dahil ako'y naniniwala, hinding-hindi gagawa ng hakbang ang isang Senator Trillanes nang wala siyang hawak na matibay na ebidensya.
Okay. Sabi pa, as always, the accuser will be undressed, naked with his lies. Um, sige, tignan natin. Dahil yung tapang ni Senator Trillanes, kung nakikita niyo po, binabangga niya yung mga ganitong klaseng tao na naghahari-harian sa atin. Ang ibig lang sabihin nun, may totoong tapang etong isang ito, etong si Senator Trillanes. At yun nga, ang tapang niya po ay dahil alam niya ang katotohanan. Nasa tama siya. Kaya gusto niyang ipaglaban yan. Talaga lang, the accuser daw will be undressed, naked with his lies. <laughs> Kailan? Kailan nangyari na si Senator Antonio Trillanes ay napatunayan na nagsisinungaling? O di ba wala pa? Ang ibig kong sabihin, hindi ba't kayong mga kampo ni Duterte ang pinagmulan ng kasinungalingan, panloloko, panggugoyo, fake news, at kung ano-ano pa? Pagbaliktad ng kaisipan ng mga kababayan natin. O di ba kayo ang pinagmulan niyan? Huwag niyo pong ipasa sa iba. Dahil ang ginagawa ng iba ay para lang kayo ay ma or humarap sa hustisya at pagbayaran nyo. Managot kayo sa taong bayan. Yun. 'Di ba? Sabi ni ni netong si uh, Bong Go, tamad daw. Tamad daw etong si Trillanes. Nagiging attack dog lang daw ang isang Trillanes. Diyos ko, katamaran ba yung ganito na ipaglaban mo ang katotohanan? O, di ba? Napaka-pressure ng, na, na, malaking pressure ito, malaking burden ito kung tutuusin. Pero para sa bayan, ginagawa po yan ni Antonio Trillanes. At ngayon, inaakusahan na naman itong si Bong Go na si Trillanes ang totoong corrupt. <laughs> Wow! E di kasuhan mo kasi. Kung nakita nyo na yan noong una pa, edi sana kayo ang naunang magkaso. Ayan, naunahan tuloy kayo. Good luck!